Ating lahat mga ka-farmers. Malalaki na guys, oh. Wow. Ang laki. Ang lalaki ng mga baboy mga ka-farmers, oh, mga biko. Yan. Tik, tik, tik. Ayan, so magandang hapon po sa ating lahat mga ka-farmers. Kumusta kayo dyan mga ka-farmers? Hello, magandang hapon. Welcome back po sa aking channel. No, live tayo ngayon dahil uh, sa video na ito gusto kong ibahagi sa inyo ang akin pong uh, topic na magbibigay po ako ngayon sa akin pong mga biik na to ng SUSTALIN L A. Ipapaliwanag ko po, no, kung bakit ako kailangan magbigay ng SUSTALIN L A sa mga biik na ito. So, una, ang mga biik ko ngayon mga ka-farmers ay ilang araw na kami? nineteen days.
Hmm, nineteen.
nineteen days na po mga ka-farmers. nineteen days old ang healthy mga ka-farmers. Oh. Hmm? So? Hmm?
Pa
Pitrain po ang boar, no? Ang papa nila Pitrain.
Parang pang one month na yung katawan niya, eh.
Ang laki guys, oh. Talagang fast grower kasi mga ano rin. Ah, uh, anong tawag do? Manipis ng balahibo, no? So, ngayon po, mabigay tayo ng antibiotic guys, SUSTALIN L A po. Kasi nga, noong nagkapon po si technician ko, sa Yunaco Pigrolac po mga ka-farmers, nung siya po ay nagkapon sa mga uh, lalaking biik dito, sabi niya, sir, three days from now, kasi pangatlong araw ngayon since nagkapon kami, no? Sa Sabado, no? Today, injikan ko raw ng SUSTALIN L A, zero point five milliliters ang akin pong ituturok. May pas, excuse me ha, excuse na po, may pasuyo sa waste, nagdumi. Pakilayo sa camera sa ano ha, mga waste. So, advice po ng aking technician po mga ka-farmers na ang lahat po ng biik ay bibigyan ko or tuturukan ko ng uh, oxytetracycline. Ito guys, ha. Ito guys. Ito po ang ating ituturok ngayon mga ka-farmers. Yan. SUSTALIN L A. No? Ang lahat po ng biik. Dito lang na batch na to, dito lang. Pero sa kabila, Bexan ang bibigay natin sa kabilang batch. So, kailangan ko pala yung marker natin. Yung marker natin, kukunin ko lang. Okay.
Yan. So, ito guys, oh, ang disposable na syringe, one milliliter. Ito po, kita nyo po. Yan. Ito po.
Tigpira ka M L iturok mo.
So, tag kalahating M L lang. zero point five. zero point five milliliters ang bawat biik. Kasi yan ang sabi ng brand technician natin. Kasi based lang din sa kanilang ano eh, edad. No? Sana ba yung zero point five? Hindi ko makita. Mm. zero point five. Unahin po natin yung ano guys. Yan. Ah. Kasi guys, yung biik dito, yung kanilang pusod, ang pusod sa ibang biik po ay ginisprayhan ko ng Combinex, no, para hindi ma-infection. So ang iba nagkaroon po ng kunting pamamaga, no? Kunting pamamaga sa pusod yung ibang biik lamang dito sa batch na to. Yan ang dahilan kung bakit ako ngayon mag-inject po ng antibacterial, no? SUSTALIN L A. Sumunod. Halika. Behave. Tsaka yung iba mga ka-farmers, yung ibang biik, lalo na yung gagawin namin ano, inahin yung saulit po, ay meron siyang ano eh, meron siyang uh, parang may sugat siya sa kanya pong paahan, no? Tama ba yung dosage ko? Yan. Pangatlo, halika na. Mm. Oh, nineteen days guys, oh. Grabe.
Asan na yung, wait lang, asan yung pangalawa na may tanda yung kanina?
Nandun. Okay na. Pangatlo, pakita natin. Oh, behave lang. Hmm. Next. Halika. Nick, halika, Nick. Yan. Yan, puso daw medyo lumaki konti.
Hmm. Okay. Halika. Isa ulit. O, yan. Yan go. Kuha ka ng gatas. Halika. Halika.
Tanda.
Isa na lang. Ah, dalawa.
Hmm.
Malikot eh. Bubuhatin natin. Halika. Okay. Hindi na.
Yun na. Sa unahan.
Halika, Dek. Okay, doon tayo sa piyak na eh.
Hmm, dali.
Ngayon guys, magpapalit tayo ng karayom. Ito po. Kukuha ko ng bagong karayom. Another na karayom to. Uh, by the way guys, pasensya na. Wala akong gamit na mic lapel kasi nalubat kahapon pag live sa uh, pagbili natin ng Landres Gilt po. Kaya hindi pa natin na-charge. Okay, dito naman ka-farmers. Dadaan na kami ha.
Sige.
Dito naman po, kukuha tayo ng ano, mga biik. Kasi magtuturok tayo ng one milliliter na Bexan S P injectable vitamins mga ka-farmers. So, ano na?
Ang marker mo wala diyan? Marker?
Pasuyo nga muna. By the way ka-farmers, ang akin po mga biik ngayon, pansamantala po binabalik ko ang ano, partition po dahil nga po si mother pig ko, sa patuloy kong pag-obserba sa kanya, ito pong mother pig nila, ay sadya pong hindi pa rin totally one hundred percent nawawala ang kanyang uh, kasungitan sa kanyang biik. May konti pa rin pong ginagawa siya na gaganunin yung biik niya. No? So, yan. Pansamantala po, ay talagang meron pa rin harang, no? So, by the way, ang edad ng mga biik natin dito ay eleven days, you know? Tama?
Hmm, eleven.
eleven days old po since birth, no? So, kagahapon dapat ang schedule sa pagbigay ko ng uh, injectable vitamins na Bexan S P. Kaso nga lang, nakaligtaan o nakalimutan ko. Dahil nga po mga ka-farmers, nakaligtaan ko, nakalimutan kong gawin kahapon kasi nga, kumuha tayo ng gilt, ano po. Yan. Dito ako mag-inject sa may pigi, mga ka-farmers. Up.
Tanda.
Dito ka-farmers, yung status sa mga biik na to, hindi po sila katulad, no? Hindi po sila katulad sa mga biik sa kabilang inahin na unlimited talaga ang pagkuha nila ng gatas sa kanilang inahin. Yan, eleven years old. Alika, Vicky. Massage, massage konti. Hmm. Dito tayo mag-inject sa may pigi kasi kung dito ako mag-inject, okay naman sana, kaso nga lang uh, medyo maliliit pa sila. So, sa pigi tayo ha. Hop. Awkward sa aking paghawak sa biik. Kailangan po panatag ako sa aking paghawak sa biik. Hop. Behave lang. Okay. Ilan na lang? Tatlo.
Tatlo.
Behave.
Hmm. Dalawa na lang.
So, ang following natin ka-farmers or ang susunod nating pag, uh, pag-inject ko sa kanila ng vitamins po sa parating po na twenty-five days old since birth ito sila. Ano po? Para mahanda po sila sa pagwawalay mga ka-farmers. Matulungan sila. Kaya tayo nag-inject na vitamins sa ating mga biik kasi nga ito po ay uh, tumutulong din sa kanilang paglaki mga ka-farmers. Okay.
Tanda. Hmm, isa na lang.
Sana lang. Napiko ang ano, karayom.
Wala ka ng extra?
Paikuha mo yung ano doon, eh. Yung isa. Ako na. Guys, wait lang ha. Ito po ang uh, hello kay Rosindong Ramos. Magandang hapon. Good afternoon. Alvin Marcon. Hello, good afternoon also. Emily Dicolongon. Good afternoon. Sonia Garcia. Wow, ganyan pala mag-alaga ng mga baboy. Yes po, madam. Sa totoo lang, ang pag-alaga po ng baboy ay hindi po biro. No? Hindi po biro. Hindi ganon ka simple. Hindi ganon kadali. Dadaan tayo talaga ng dadaan tayo sa butas ng karayom, no? Kumbaga, ibig sabihin po ay ano, uh, pagsilang sa biik, kailangan mong putulan ng ngipin, no? Pero bago putulan ng ngipin, bigyan mo na ng colostrum para po antibodies, no, talagang tumutulong sa mga biik na lumakas ang kanilang katawan, no? Importante. After that one, putulan ng ngipin sa kabuntot. Pagkatapos, three days old, bigyan mo ng iron para maiwasan ang pagkabansot at anemia. Pagkatapos, ten days old, kagahapon sana to guys eh. Bigyan ng Bexan S P vitamins. No, pagkatapos po, ano lang, uh, sundin lang yung proseso, no? Procedure natin sa pag-alaga ng biik. May feeding guide tayo, yung mga vaccination. Okay na, kompleto na. So mayroon akong sasagutin saglit. Ito. Ito guys, ang uh, si Kabayang Divina Cabansi. No? Divina Cabansi. Paano po ginawa yung pig drinker? Sa description po, maglalagay ako dyan ng link, pa-check na lang po mga ka-farmers. Link ng uh, paano po gumawa ng pig drinker. Ano po?
Ganyan po ang ating gagawin, ha, mga ka-farmers. Sa paggawa ng pig drinker, singit ko lang ay meron po tayong link sa description na ihahabol ko after this live. So ulitin ko lang ka-farmers, ito pong mga biik dito ay magaganda ka-farmers, oh. Hmm? Oh, 'di ba? Nasa sahig lang muna sila, simento. Tinanggal ko muna yung karton kasi karton ang ginagamit ko sa kanila. Mainit po ngayon sa amin, tinanggal ko lang yung karton para at least hindi sila hingalin sa init. So dito po ang status, nagbigay ako ng antibiotic, antibacterial, no? SUSTALIN L A dahil nga po advice ng technician ko kasi uh, kailangan silang lahatin nilang bigya, bigyan ng antibiotic dahil nga po meron kasing mga ano guys, mga wound wound, oh, di ba? Mga wound o mga sugat-sugat na nasa kanilang paahan. Honestly, ang kanilang pusod sa iba dito ka-farmers ay meron din pong ano, yung merong parang namamaga ng konti. So pag ganun, maliban na nagbibigay ako ng Combinex Wound Spray, kailangan din talaga sundin ang advice ng aking technician. Okay? Wala pong masama mga ka-beginners dyan, no? Na tayo ay sumunod sa mga advice ng ating mga uh, technician sa baboy. Ano po? Okay? Yan, dito naman, hinahabol ko lang yung ano, yung pagbigay ng vitamins sa mga biik na yan. Kasi nga gahapon pa dapat yan mga ka-farmers. Samantala po, itong aking gilt, ayan. So nakita na hindi dapat makita. Adjust ko lang kamera. So siya po ngayon ka-farmers ay lumagpas na two days na yung lagpas niya. Dapat October two manganak na siya, pero pasok pa rin naman sa ano eh, sa one hundred fourteen days to one hundred twenty days. Okay? Ayan. Sandali lang. Pupuntahan natin saglit yung aking ano ka-farmers, yung aking gilt na binili. Okay. Bago tayo magtapos sa video na ito, may nagtanong sa akin yung regarding po sa binili kong gilt kagahapon. Hindi yan guys kasi fattening to eh. Yan, fattening yan ha. Ito naman yung ginansya ko na gilt sa last batch ko. Yan. Okay? Yan po ang ginansya ko na gilt, no? Sa last batch ko bininta. So siya ay back cross din po sa landrace, no? Ito guys, meron pong papel. Ang tanong kasi sa akin kung meron daw bang papers na pinakita sa akin ang binilhan ko. Yes po, meron. Meron po. No, meron po talagang galing po talaga sa isang ano eh. Meron siyang papeles in short, basta meron. Meron siyang binigay sa akin. So yan, meron tayong back cross sa landrace. Meron tayong landrace, no? Ito kasi ang history ay talagang landrace pa rin kasi one ano lang eh, isang bread, landrace ang mama, then landrace ang papa. Halin sa ano, halin or galing po sa uh, Jaltas Farm, no, ang mama. Ang papa naman, Landrace din, galing sa Creek View, no, na mga nagbibinta ng mga puting likido ng barako. Okay, mga breeder ano. Si Rosil Pit, uh, Pertimos, hello, good afternoon. Thank you for watching, mga supporters. Samantala po, isisingit ko lang, makalat tayo. Pasensya na kasi hindi pa ako nakapag-finalize dyan. Ito kasi guys, na-stop yung aking pinapagawang triplet gestating pin. Yan, hindi pa ako tapos yan ka-farmers. No, kulang pa, meron pang kulang. Kasi yung bayaw ko na nag-welding niyan ay may pinuntahan, emergency lang po. Okay? So maraming salamat po mga ka-farmers sa inyong pagpanood sa video na ito. Ako po si Dodong Villaran ang patuloy pong nagta-thank you sa inyong lahat, sa inyong suporta mga ka-farmers dito po sa aking channel, sa YouTube channel na ito, maging sa akin pong Facebook page, G M Casiris. Hello everyone! Magandang hapon, good afternoon. Happy farming mga ka-farmers! Bye-bye and thank you again for watching. Ingat po!